So yan, ituturo ko sa inyo kung paano mag-adjust nitong ano, uh, Mitsubishi Fuso. Iba to sa pag-adjust sa Isuzu. So yan, nilagyan ko ng jack para ma-adjust natin. Free wheel na free wheel siya, kaya mahina yung kagat ng brake. Check natin yung kabila. Free wheel. Yan. Turo ko sa inyo kung paano mag-adjust. So yung mga boss, uh, gamit tayo ng twelve millimeter na back wrench. So ang pag-adjust nito mga boss ay clockwise yung higpit nyo. Natin, uh, clockwise yung higpit. Yan. Yan. So i-check nyo kung ano na, kung kapit na yung brake. Ibig sabihin kulang pa, hindi pa kapit yung brake sa drum. Yan. Higpitan muna natin. Yan. Pagka hindi na maiikot yung gulong, so saka tayo magluluwag. So counterclockwise naman mga boss. Yan. Dandahan lang. Tapos ikot ulit ng gulong hanggang sa lumuwag. Yan. Oh, tigas pa. Yan. Yan ah. So konti pa. Yan. Yan ah, mga boss. Kaya umiilaw yung A B S. Kulang sa adjust. Na kasi free wheel eh. So doon naman tayo sa kabila. Adjust natin yung kabila para pantay. So yan, nandito na tayo sa bandang kaliwa na gulong. Makikita nyo mga boss, free wheel siya. Kaya umiilaw yung A B S. Hindi na siya makasense. Ayan oh.
Yan. Counterclockwise, higpit muna tayo. Yan. Sobrang luwag. Yun, masikip na yung gulong. Yan. Saka natin uli luluwagan. Counterclockwise uli. Yan. Ay, mahigpit. Mahigpit. Mm. Yan. Yan, iikot na. So, isa pa. Isa pang ikot. Yun. Okay na. Yan o. Sakto lang yan mga boss. Yung higpit na ganyan. Yung medyo sumasabit ng konti yung brake shoe. Yan o. Makikita nyo yung gap. Sakto lang ang adjust na yan. Hindi rin maganda yung sobrang higpit dahil mag-iinit yan mga boss. Makapal pa naman yung ano niya, brake shoe. So ganun lang mga boss ang pag-adjust ng brake ng ganitong truck, Mitsubishi FUSO.